Manalangin tayo. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa pagsikat ng araw na ito, buong puso kaming nagpapasalamat sa bagong buhay at bagong pag-asa na iyong ibinigay. Salamat po, Panginoon, sa mahimbing na tulog at sa pagprotekta sa amin sa buong magdamag. Sa paggising ng aming mga mata, itinaas din namin ang aming mga puso sa iyo bilang tanda ng aming pagkilala na ikaw ang pinagmumula ng lahat ng aming lakas at biyaya. O Diyos na buhay, bago pa man kami humakbang sa panibagong araw na ito, nilalapit na po namin sa iyo ang lahat ng aming mga plano, pangarap at gagawin. Linisin mo po ang aming isipan mula sa mga alalahanin, alisin mo ang anumang takot na bumabagabag sa aming kalooban, at palitan mo ito ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Gabayan mo po ang aming mga desisyon upang anuman ang aming piliin at tahakin, ito ay ayon sa iyong kalooban. Sa bawat pagsubok na maaaring dumating, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Palakasin mo ang aming pananampalataya at pagtitiwala sa iyo, O Diyos. Basbasan mo po ang aming pamilya, aming mga kaibigan, at maging ang mga taong aming makakasalamuha ngayong araw. Ipagkaloob mo po sa amin ang kababaang loob upang maging liwanag kami sa iba. Naway makita nila sa aming mga gawa at salita ang iyong pag-ibig at biyaya. Panginoon, dinggin mo rin ang aming mga personal na panalangin na lihim na nilalaman ng aming mga puso. Alam mo ang aming mga pangangailangan bago pa man namin ito banggitin. Ibinibigay namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming mga laban, at ang aming pag-asa. Hinihiling po namin, Ama, na Ikaw ang maging tanglaw namin sa buong maghapon. Ingatan mo kami sa anumang kapahamakan, ilayo sa anumang tukso, at panatilihing ligtas saan man kami magpunta. Diyos ng pag-ibig, ipinapanalangin ko rin ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ingatan mo po sila saan man sila magpunta. Pagpalain mo ang kanilang mga gawain, bigyan ng kalakasan ang kanilang katawan, at ilayo sa anumang kapahamakan.
Naway maranasan nila ang iyong presensya sa buong araw na ito. Panginoon, sa iyo ko itinataas ang lahat ng aking pangarap at adhikain. Naway ipagkaloob mo sa akin ang tamang direksyon upang makamit ang mga ito sa paraang ayon sa iyong kalooban. Turuan mo akong maghintay at magtiwala sa iyong tamang panahon. Maraming salamat po, O Diyos, sa iyong walang hanggang pag-ibig at paggabay. Tinatanggap ko ang araw na ito ng may pananampalataya at kagalakan, sapagkat alam kong kasama kita sa bawat sandali. Maraming salamat po, O Diyos, sa iyong walang hanggang pag-ibig at katapatan. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat. Ito po ang aming ipinapanalangin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ng anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.